Tanungan nga para sa umagang ito, dapat po ba tayong matakot sa kamatayan? At sa sagot ito ay ang the most sensible preacher of our time, si Brother Eli Sarian. Meron pong na matatakot siyempre sa kamatayan. Al alam mo kapatid, ano po yan eh, Natural na ng tao yung matakot sa kamatayan eh. Sinabi po yan ang pinakamatalinong haring tao na nabuhay sa mundo. Sa 7.26 ng Ecclesiastes. At nakasumpong ako ng bagay na lalong mapait kaysa kamatayan. Sa makatwid bagay ang babae. Sabi po ni Haring Solomon, nakasumpong ika ako ng bagay na lalo pang mapait kaysa kamatayan. So, ang kamatayan po mapait. Dahil sa pait niyan, magunigunita mo lang na yung asawa mo mamamatay, you fear for him. Di ba Magunita mo lang yung magulang mo mamamatay, malungkot ka kung mahal mo magulang mo eh. Eh lalo na siguro kung ikaw na mamamatay, lalo ka sigurong natatakot. Pero, alam nyo kapatid, meron pong hindi natatakot sa kamatayan. Kagaya ni San Pablo, pakinggan nyo sa 2024 ng gawa. puat hindi ko minahal ang aking buhay na waring sa akin ay mahalaga. Maganap ko lamang ang aking katungkulan. Ayon, alang-alang sa tungkulin niya, hindi ko ikaminamahal ang buhay ko na waring sa akin ay mahalaga. So, hindi siya takot mamatay maganap niya lang po yung kanyang tungkulin. Ha? Meron na kung alam dati isang opisyal ng gobyerno. Meron po siyang hawak na bangko. Sa gobyerno siya sa panahon ni dating pangulong Cory. No? Eh kung siya yung opisyal doon, siya nakakaalam, yung bolt, yung bolt ng bangko, de bukas po. Lumindol. Alam nyo ba nagtakbuhan lahat ng tao? Siya hindi. Isasara muna niya yung bolt bago niya iwan dahil baka mawala yung pera. Pinaglilingkuran niya eh, yung kanyang tungkulin. Ibig sabihin, mas mahal niya yung tungkulin niya kaysa matakot siyang mamatay. Ganun po si Pablo. Sinabi niya po rin yan sa unang Korinto na mas mahalaga sa kanya yung tungkulin kaysa sa buhay. Hindi siya takot mamatay. Pakinggan nyo. Ngunit ako'y hindi gumamit ng anuman sa mga bagay na ito. At hindi ko sinusulat ang mga bagay na ito upang gawin ang gayon sa akin. Sapagkat mabuti pa sa akin ang mamatay kaysa pa walang kabuluhan ni numan ang aking karangalan. Ayan, mabuti pa sa akin ang mamatay. Ang sabi ni Pablo, mabuti pa raw sa kanya mamatay kaysa pawala ng kabuluhan ng kanyang karangalan. So, hindi po siya takot mamatay, kapatid. Pero alam niyo ba kung bakit may mga taong hindi takot mamatay? Pakinggan niyo sa unang Juan, ganito ang ating mababasa. Walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Sapagkat ang takot ay may kaparusahan, at ang natatakot ay hindi pa pinasasakdal ng pag-ibig. Pag, pag meron ka pong pag-ibig, hindi ka natatakot eh. Mababang may pag-ibig ka sa Diyos, eh kung gusto ka na ng Diyos nakunin, ba't ka naman matatakot? Yan po. Pero natural po sa taong natatakot siya sa kamatayan. Pero pag nataliman tayo ng pag-ibig, pagmamahal sa Diyos at saka sa kapwa. Hindi ka matatakot mamatay. tanyo po ako, hindi ako takot. Alam niyo ko kung takot ako, hindi na ako magsasalita. Kaya ako, ako po'y takot mamatay, hindi na ako lalabas kapatid. Eh, na under surveillance ako eh. Kaya masasabi natin, hindi tayo dapat matakot mamatay kung wala tayong ginagawang masama. Ang, ang masama, gumagawa ka ng masama. Pag doon ka namatay, na ay kawawa ka po dahil pagdating ng araw ng paghuhukom pananagutan mo sa Diyos yung masamang ginawa mo. Yun po. Dapat, bago tayo mamatay, maghanda po tayo na uh, mamatay man tayo sana, uh, kung tayo mamamatay, mamatay tayo na gumagawa tayo ng, ng kabutihan sa Diyos at sa kapwa. Yun po.